Hello guys, nandito ako ngayon guys sa Secret female, Heart, Sa he no. May Yasta, Cebu City. So guys, ang view he ko dito ngayon. Multiply, fill the earth and on the earth. Guys, ito na dati. So. ito mga punta kami okay, secret okay, heart okay, guys so guys nandyan kami sa itaas guys oh biwati kayo sirado kayo no punta na kami sa loob guys hello ma'am